Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at welcome na naman po dito po sa ating sumada sa petsa. Ngayon naman po ay susumada po natin ang ating pong petsa ngayon pong November 13, 2023 at November 14, 2023. Sa lahat po ng ating mga subscribers, sa lahat po ng ating mga followers, at sa lahat po ng mga bago pa lamang po nating mga viewers, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At bago po natin simulan ang ating sumada, gusto ko lang pong ipaalala ulit sa lahat, lalong-lalo na po sa mga bago pa lamang po nating mga viewers, na ito pong mga sumada natin mga ito ay mga gabay lang po yan sa atin pong mga pagtaya. Wala pa rin pong nakakaalam o makakapagsabi kung ano po yung mga labas ng mga bola o mga numero sa atin pong mga lugar. At ang mga ito po ay pwede pong tayaan sa umaga, sa tanghali, sa hapon o kaya naman po sa gabi. Depende po sa oras ng bola sa atin pong mga lugar. At pwede po ito sa lahat ng lokasyon. At ayan mga idol, umpisahan po natin. Dito po tayo sa ating sumada sa petsa ngayon pong November 13. Dito po tayo sa November, yan ay 11. 13 sa ating petsa, 23 sa ating taon. Ayan, ganoon pa rin po. Simplify muna natin yung mga numero natin dito. 1 plus 1 is 2. 1 plus 3 is 4. At 2 plus 3 is 5. Dito rin po sa bandang gitna. 2 plus 4 is 6. At 4 plus 5 is 9. Ganon din po sa bandang baba. 6 plus 9 is 15. Yan po yung ating unang numero. Meron po tayong 15. At yung atin pong pangalawang numero naman, dito pa rin po yan. Combine pa rin po natin itong tatlong numero natin dito. 2 plus 4 plus 5 is 11. Ayan mga idol, yan po yung pangalawang numero natin. Meron tayong 11. At meron na rin po tayong kombinasyon dyan. Pwedeng pwede na rin po natin yung matayaan. 15, 11 o kaya naman ay 11, 15. Ayan mga idol, pwedeng pwede na natin matayaan yung kombinasyon natin dito. Dahil 2 digits din po yung mga numero natin, ayan, simplify muna natin itong dalawang number natin dito para may sumada natin at madagdagan po yung mga numero na pwede po nating pagpilian. Ayan mga idol, dito sa 11, 1 plus 1, yan ay 2. At dito naman sa 15, 1 plus 5 is 6. Ito po ang isusumada natin ngayon, 2 tsaka 6. Ayan, unahin po natin yung 2, kukunin muna natin itong 15 ay 11.
Sumada 11, 1 plus 1 is 2. Pwede rin po dyan ang 20, sumada 20. 2 plus 0 is 2. Pwede rin po ang 38, sumada 38. 3 plus 8 is 11. At pwede rin ang 29, sumada 29. 2 plus 9 is 11. Ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa 2. At dito naman tayo sa 6. Dito sa 6, kukunin muna natin yung 15. Sumada 15, 1 plus 5 is 6. Pwede rin po ang 33. Sumada 33, 3 plus 3 is 6. At 24, sumada 24. 2 plus 4 is 6. Ayan mga idol, yan po yung mga nakuha naman po nating mga numero na pwede po nating pagpilian dito po sa ating sumada sa petsa ngayon pong November 13. Meron tayong 2, 11, 20, 38, 29, 6, 15, 33 at 24. Ganun pa rin po ang gagawin natin. Rumble lang po natin yung mga numbers natin yan. Pili lang po tayo kung ano po yung mga nagugustuhan po natin, mga kursunada po natin mga kombinasyon. At para naman po dun sa ating sample, kinuha natin dyan yung 24 at 11. Then 15, 15 at 29. At 6 and 20. Ayan mga idol, yan naman po yung mga sample natin nakuha sa ating sumada ngayong November 13. Ayan, meron po tayo ritong 24, 11, 15, 29, at 6, 20. Dito po sa mga sample natin yan, mga sample lang po naman natin itong mga to, pero kung nagustuhan niyo naman po sila, pwedeng pwede niyo rin po matayaan itong mga kombinasyon natin na pili dito. Pwede kayong magdagdag o kaya dito po sa taas kumuha. Kaya na lang pong pumili kung ano po yung mga nagustuhan po nating mga numero. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa ngayon pong November 13, 2023. At isunod naman po natin yung ating pong advance sumada para naman po ngayong November 14, 2023. At ayun mga idol, umpisahan natin dito tayo sa November na 11 at 14 sa ating petsa, 23 sa ating taon. Ayan mga idol, ganun pa rin po ang gagawin natin. I-simplify muna natin yung mga number natin dito. 1 plus 1 is 2, 1 plus 4 is 5, at 2 plus 3 is 5. Ayan, sa bandang gitna rin po, ganun pa rin. 2 plus 5 is 7, at 5 plus 5 is 10. Ganun din po sa bandang baba. 7 plus 10 is 17.
Ayan mga idol, yan po yung unang numero natin. Meron tayong 17. At yung pangalawa naman, ayan, dito pa rin po yan sa bandang gitna. Combine pa rin natin itong tatlong numero natin dito. Ayan, sa gitna. 2 plus 5 plus 5 is 12. Ayan mga idol, yan naman po yung pangalawang numero natin. Meron po tayong 12. At pwedeng-pwede na rin po natin matayaan yung kombinasyon natin yan. 12, 17, o kaya naman ay 17, 12. Ayan mga idol, pwedeng-pwede na po yan nating matayaan ito. At dahil 2 digits din po yung mga numero natin, kagaya po rito. Ayan, simplify muna natin yung dalawang number natin para may sumada natin, para mas madagdagan po yung mga numero natin na pwedeng pagpilian. Dito po sa 12, ayan, 1 plus 2 is 3. At sa 17 naman, 1 plus 7 is 8. Ayan mga idol, yan po ang isusumada natin ngayon. 3 tsaka 8. Ayan, unahin po natin yung 3. Ayan, kukunin muna natin yung 12. Sumada 12. 1 plus 2 is 3. Pwede rin ang 30. Sumada 30. 3 plus 0 is 3. Pwede rin dito ang 21. Sumada 21. 2 plus 1 is 3. At pwede rin dyan ang 39. Sumada 39. 3 plus 9 is 12. Ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa 3. At dito naman po tayo sa 8. Ayan, dito sa 8, kukunin muna natin yung 17. Sumada 17. 1 plus 7 is 8. Pwede rin po dyan ang 26. Sumada 26. 2 plus 6 is 8. At pwede rin po ang 35. Sumada 35. 3 plus 5 is 8. Ayan mga idol, yan po yung mga numero naman po natin na nakuha na pwede po natin pagpilian dito po sa ating sumada ngayon pong November 14. Ayan, rumble lang po natin yung mga number natin ito kung ano po yung mga nagugustuhan po nating mga numero. At doon naman po sa ating sample, kinuha natin dyan yung 35, 35, 12, 8, and 21. Then 17, 17, 3.
Ayan mga idol, yan po yung mga sample po nating nakuha dito sa ating sumada ngayon pong November 14. Ayan mga idol, meron tayo ritong 35-12, 8-21, at 17-3. Ayan, dito po sa mga sample na yan, pwedeng pwede rin po matayaan yung mga yan kung nagustuhan nyo po sila. Pwede rin kayong magdagdag pa o kaya naman dito sa taas kumuha. Ayan, sa mga naka-encircle natin mga number na yan, pili lang po tayo. Rumble lang po natin yung mga yan. Pipili lang po tayo kung ano po yung mga nagustuhan po natin mga numero para po sa mga kombinasyon na pwede po natin matayaan. At ayan mga idol, yan po yung sumada po natin ngayon pong November 13 at November 14, 2023. At para naman po dun sa mga comments, sa mga tanong po ninyo, mga pasumada po ninyo na hindi ko po nasasagot, minsan naman po ay nalilate. Ayan, humihingi rin po ako ng pasensya dahil busy po tayo sa trabaho at minsan po ay hindi ko na po nasasagot yung inyong mga katanungan. Pasensya na po. At sa mga ads din po na lumalabas sa ating mga video, sa mga dito po sa YouTube natin, ay sana po ay konting pasensya lang po dahil po saglit lang naman po yung mga yon. At ayun mga idol, maraming maraming salamat po at good luck po sa ating pong mga pagtaya.